Sergey Ben nagsalita na ho tungkol sa pag-alis o tungkol sa pagkawala ni Kojak doon sa Kapinpin Brothers Kabayan. Ayan, abangan natin yan ha. Ayan. Three, two, four, At ayun nga ho guys, nagsalita na ho si Sergey Ben tungkol doon sa pagkawala ni Kojak doon sa Kapinpin Brothers guys. Ano? So yun nga ho uh, sa mga pinaluha niya doon sa kanyang TikTok live eh dahil nga hindi po pasok may mga pagkakataon talaga na hindi pumapasok itong si Kojak sa kanyang uh, school. So uh, may time pa nga daw na magpapaalam siya, and doon na siya sa bahay nila. So tama naman si Sergey Ben guys no kasi halimbawa yung mangyari sa kanya sa daan. Kasi anything can happen no guys sa uh, lalo pa pag nagta-travel o nagbabiyahe tayo. So ngayon kung hindi alam, kung hindi siya nagpaalam kay Sir Gabin, and eh natural talaga eh, yeah. ang uh, CC eh doon kay uh, Sir Gabin kung ano man ang mangyari sa kanya sa labas dahil nga nasa poder niya itong si Kojak, guys. Ayan. Panoorin natin itong uh, TikTok live ni Sir Gabin about sa kanyang revelation. At... Guys, kaya po dito ko dito, dito ko po i-explain. Una sa lahat, ayoko pong pagkakitaan po ito. Kaya po ito, dito po tayo sa may ah uh, TikTok live and tinarn ko po lahat ng gifts ayoko pong pagkakitaan yung ganito gusto ko lang pong linawin lahat ng mga nangyayari and at the same time gusto ko pong uh, li liwanagin din yung mga syempre yung mga fake news una na po dito <laughs> yung mga kumakalat yung patungkol po yung kay Elmo yung kay Kojak Diyos ko po napakabait po na bata ni Kojak wala akong katotohanan yun na tungkol sa kanilang talawa na yun <laughs> meron daw ginapang meron daw niligawan si mama Diyos po yung magkakapatid ho ka <laughs> magkakapatid doon kami dito. Wala po katotohanan yun. Mabait po na bata si Kojak. Okay. So, tapos na po tayo doon. Wala po tayong mga pages-pages doon. Okay. Bakit po nawala si Kojak? Hindi po totoo na si Kojak po yung umalis. Ako po ang nagpaalis kay uh, Kojak. The reason why po is ganito. ah uh, actually, wala naman po talagang issue na malala. Kumbaga, kung bakit wala po dito si Kojak ngayon is yun, yun, po yung alam namin na tama. Okay? To make it shorter po, si Kojak po ay nawala dahil nawala po yung pagpo-focus niya po sa pag-aaral. Okay? So, two weeks po siyang halos di pumasok pero tinatanong ko po kung siya masok na ba? Okay naman, na naman daw pasok, ganyan-ganyan. Tapos, nung namin dahil uh, may subject na magkakasila ni Kelsey, binabasa ko lang po yung notes ko para hindi tayo maano. Uh, ang reason po ni Kodya kay eh, alam na uh, uh, alam ko kasi daw po na ata na in-enroll niya pero may tatlong subject siyang na-enroll so kumbaga hindi niya napasukan talaga so then ayon, nalaman din namin sa ibang mga teachers niya na FDA siya ibig sabihin failed due absences okay so syempre uh, may malasakit po kami kay Kojak kaya ina inaalam po namin yung bawat detalye niyan sabi ko nga po sa inyo, sa amin nakapudor si Kojak, so obligasyon po namin si Kojak. At saka, lagi po namin sinasabi kahit alam, uh, alam kong medyo mali pakinggan na okay lang ka na bumagsak ka. Pero at least tinatry mo parate. Pumasok ka, ganyan. At least tinatry mo. Pero kung di ka papasok talaga, eh, wala talaga mangyayari. So, ang ibig ko sabihin doon, kahit mali nga magpakinggan, kung hindi mo kaya sa umpisa, baka makaya mo sa pangalawa, pangatlo, at least hindi ka sumusuko. At least you try. Okay? So, uh, next nun, pero ulit, bago lahat mangyari yan, lagi po namin pinagsasabihan si Kuya sa pag-aaral niya. Uh, lagi sinasabi niya na, uh, Kuya, hindi na ulit mauulit. Ayan, puro ganun, Kuya, hindi na po ulit mauulit. So, syempre, hindi po siya isang biglaan na parati po namin siyang pinagsasabihan. Okay? Ang masakit uh, pa po, dito, nitong mga nakarang araw o linggo, uh, wala na po siya dito sa amin akala po namin magiging okay kasi, uh, siyempre nasa po dahil naka po siya ng magulang niya hinatid po muna namin siya, kaso uh, mas naging worse pa po, dahil minsan uh, mag assessment po sila may time po nag-assessment sila pero hindi niya tinapos yung klase, nag-cutting class, ang alam ko po ata nag-live, pero hindi po ako sure doon, hindi po ako sure may, may din tama ako, pwede mali pero sigurado po ako na nag-assessment siya tapos nag-cutting siya dahil galing po yung sa teacher niya and may mga teachers yung mga teachers pa po yung nagahabol sa kanya para sa mga quiz. Okay? So ngayon, nag-decide po kami na pauwin muna siya kasi hindi po kami nagkulang sa ilang beses na pagpapaalala. Ngayon, baka yung magulang na po niya yung dapat kumausap o magturo sa kanya kasi iniisip po namin, lahat po, nagawa na namin. So baka po mamaya, kami po yung may pagkakamali, lahat nagawa namin iniisip po namin na kapag nandun po siya sa may poder na magulang niya, at least yung mga magulang na po yung makakapagpaalala sa kanya, tungkol po sa pag-aaral, mga ganyan. So, ayun po yung reason namin. At yung main reason po namin is yung hiyang-hiya po kami sa magulang ni Kojak kasi may pangako po kami sa kanila, kala tito-tita na, syempre, uh, tito, pag-aanoin ko po si Kojak, uh, pagtatapusin ko po yan, pag-aanoin. Kaya po sabi ko sa inyo, ako bala sa tuition niya, sa pag-aaral niya, sa shelter niya, sa food niya, sa niya na namin sa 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 industry na to. Kaso ay nga nahihiya kami dahil ang parang naging priority ni Kojia yung pagla-live, ganyan. At saka uh, nakakalungkot dahil hindi ko po nagawa yon as dating teacher. Hindi ko po siya although hindi ko po talaga siya magagabayan na ihatid araw-araw, <laughs> hatid pa paso pero lahat po ginawa po namin, lagi po namin siyang pinapaalalahanan na about po sa pag-aaral niya kasi sobrang laki po ng epekto po sa amin dito ng pag-aaral. Sa so kung sa iba okay po 'yun, sa pamilya po namin hindi. Dahil isang uh, malaking kayamanan po sa amin 'yung pag-aaral. Uh, kung makakaapekto po 'yung pag vlog o 'yung pag live niya tungkol sa pag-aaral niya, hindi po ako makakapayag. Kasi ayoko pong maging hadlang po kaming pamilya niya para sa pangarap niya, para sa pag-aaral niya. 'Yun po 'yung gusto naming uh, iparating. So Ah, uh, next po. Kaya po sila kay si, sila kalo, wala pa rin silang page, wala sila, silang vlog. Kung mapapansin niyo, hindi sila yung talagang literal na kasi ayaw nilang mahati yung oras nila. Gusto nilang mag-focus sa pag-aaral. Silang dalawa na yun mismo. And kahit ngayon, parang may ginogol pa sila. Kasi meron na kami vlog pero ayaw nila. Kumbaga, priority first pag-aaral. At saka po, kahit po si Kalo, no, pinauwi ko po yan. Nung umpisa pa lang po kami, nag uumpisa pa lang po kami, pinauwi ko po yan kasi na nakaramdam po yan ng sarap medyo na naging manginom naman si Kalo, ganyan. Pero binago niya, binago niya yung sarili niya pero wala ang kahit na ano sinabi sa kanya. Tatlong buwan na nawala si Kalo sa amin. As nung pinabalik namin, sobrang grabe yung epekto kay Kalo. As in, ang grabi grabe pag-aaral niya ni Kalo, nakatapos, regular, sobrang grabe yung lesson na natutunan ni Kalo. sa pangyayaring yon. tough love sabi nga mahirap pero kailangan then kaya nung pinauwi namin si Kojak at sinabi namin sa vlog kasi sinasabi lang namin po na dumating tatay niya. Pero lahat po yon ginagawa lang namin yon Dahil inaalalayan po namin si Kojak dahil tinitingnan po namin na baka maging okay bigla kasi gustong gusto rin po namin bumalik agad si Kojak sa amin. Pero yun nga po, mahirap naman po kung walang ang tawag doon, walang walang sense ng improvement. So ganun Again Nagsisinungaling po kami Doon sinasabi namin Nandiyan lang po yung tatay niya Kaya umali Kaya pinauwi namin sulit Nagsisinungaling lang po kami Doon sinasabi lang po namin yun Para mag uh, Humiram po kami ng time Para uh, Tingnan po siya At saka Ang tawag doon yung uh, Manmanan Kung nag improve o hindi Kasi gusto namin siya Kagad bumalik Sabi ko nga po Sanayin na kami na Kami-kami lang Kung gusto lang namin Humatak ng Ibang uh, Ibang tao Papataas Kaya dagang kami dito uh, Hindi kami kasi selfish Ibig sabihin, si kojak Tinuturing po namin niya na hindi kaibigan Kundi pamilya, kapatid Yun yung turing po namin niya Kung mali mo po kami ng desisyon Patawarin niyo po kami Kasi hindi namin kay Na hindi makita si Kojak na makatapos Sabi ko nga po sa inyo uh, Nagawa na namin lahat Pinansyal, payo, pag-aaral Pangaral, pero talaga uh, Pag ayaw na isang tao ayaw talaga nasa kanya naman yan kaya ngayon uh, pag nakapokus ko si Kojak at okay na siya kasi may mga problema din po sila ng family nila may problema din po sila hindi lang naman po pag-aaral eh lagi po siyang merong tahanan para po dito sa may camping. Kung kumbaga lang po ayaw namin nga po makahadlang sa pangarap niya para sa pag-aaral dahil lagi pong busy dito laging uh, may ginagawa Lagi masaya, lagi may lakad So baka mamaya maging uh, hurdles o barrier yung para sa pag-aaral niya uh, Yun Tapos uh, Sa mga nagsasabi na ginagamit lang po namin si Kojak Eh ang tanong ko lang naman po Paano siya po ba nakilala si Kojak? So yun lang At saka hindi po namin pinilit si Kojak Dahil siya po ang gustong-gustong sumama sa amin noong umpisa pa lang po And nakita ko po na napakabuti po talaga ng puso ng bata na yon. Kaya sabi ko Ikasama po namin ito sa paglipad Okay, so wala po tayong kaso doon. Kasi lahat po ng kasama po dito, hinihila po namin na uh, pataas. At kahit uh, hindi ko po kadugo, tinuturing ko po na pamilya. Sadyang mapanghusga lang po yung mga mababa ang level na pangunawa. Kaya wag po kayong maniniwala sa mga fake news kasi actually hindi, na, hindi ko na nga po kailangan mag-explain eh. Kumbaga na, natakot lang po ako ng ngayon dahil baka may lubabas na iba. Makawawa naman po si Kojak. Iba yung binabato nyo sa tao. Kumbaga, kaya lang po namin ginagawa ito Para sa pag-aaral Siguro lahat naman po tayo eh Bawat pamilya Kunyari may Kunyari Nag-gay games yung anak mo Ganun O tama na yan Mag-aaral ka Parang ganun lang siya Pero Sabi ko nga Top love siya na syempre, As a teacher dati Hindi ko po papayagan Na hindi makatapos yung bata na yun Supportado pa rin po namin yun So Ah uh, Ah uh, Kinausap po ulit namin yung magulang ni Koja Dito personal At sabi namin Tingnan uh, ulit kung mas maging okay si Kojak kasi ganun pa rin uh, at saka ito po bago po mangyari lahat yan gumawa na rin po ako ng way kinausap po rin po yung magulang ni Kojak na no, ito po babagsakan sa po yung anak nyo ano po ba yung magagawa natin tita, tito so ginawan po nila ng paraan yun bla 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 uh, nag ano sila nag, naging okay si Kojak kinausap ulit lahat ng mga teachers naging okay kaso nang enroll lang nga ulit nagtaka ko bakit naging ganun di, di pumasok ganyan ganyan kaya natatakot po ako baka kami may problema pero, lagi po namin siyang pinapaala. Lagi po siyang chine -check. kung pumasok o hindi. Okay naman. Masok naman daw. <laughs> Tsaka, last, isa pa namin pa uh, palang, uh, sa isa namin kasamahan, dati, hindi ko na po babanggitin kung sino, at alam ko naman po kung alam nyo kung sino yon yun ho, wala ho akong masasabi sa tao na yon Dahil yung tao na yon kung napanood nyo naman yung huling vlog namin, talaga, bagsak-bagsak siya. And after po nun, hindi na po siya talaga pumasok. At marami pong akong hindi pwedeng sabihin dito sa tao na yon. Ako po ang nagpaalis sa tao din na yon. Kaya gusto ko po ako na lang po yung sisihin nyo. Kasi kapag nagpaliwanag po ako, ayoko po makasira ng tao dahil may pinagsamahan po kami ng tao na yon. Alam niyo na po kung sino yon. Again, hindi ko po kayang sabihin dito dahil masisira po yung tao na yun. Basta sa lahat na nangyari, wala kaming kahit na anong natanggap na sorry sa tao na yun. Okay? Pero all goods lang. Kaya ko po sinasabi na hindi ko pwede sabihin kasi may pinagsamahan po kami. At mahal ko din po yung tao na na nakasama namin dati. Okay? At lahat po ng kwento na yan na sinasabi ko, alam po lahat ni Kojak yan. Kaya siguro kapag nagkwento na lang yung tao na yun, tsaka na lang kami sasagot kung ano yung totoo at tsaka tama. Kasi lahat po na sinasabi namin, eh meron po kaming ebidensya. Grabe na may 100k. <laughs> Ayun. Meron po kami lahat na ebidensya. Again, ako po yung nagpaalis sa tao na yun. And uh, happy kami dahil ginawa namin yun. At buti na lang ginawa namin yun dahil nakita namin yung tunay na motibo Okay? So okay po tayo. Ah uh, Ah uh, actually, ah uh, ang pinaka dito ay si Kalo kasi siya yung nagpasok sa dalawa kasi kaklase nga po nila yan. Ako, ah uh, never namin sila pinilit sa lahat. Ah uh, kaya gusto ko isama sa amin uh, para kahit paano makatulong ako sa simula para uh, sa pagtatag ng pangalan po nila. Tapos balik po tayo kay Kojak yung mga maliliit po na reason Minsan, nagpapaal magpapaalam po si Kojak pero nasa bahay na po nila. So, ang winoworry ko po doon, sabi ko rin po Tita Tito, baka pumamaya dyan, eh, nag may mangyaring masama, ano po mukhang ihaharap ko sa kanila, eh, sa amin nakapoder. Eh, nagpaalam, nandoon na sa kanila. At ang masama pa po dito, may mga times po na hindi po nagpapaalam si Kojak. Actually, si Kelsey din. Kaya po, may time po dito na, nagban po kami sa kanila hanggang alas 12 bawal na sila lumabas kasi may time po na umiinom sila baka mamaya nagdadrive sila ma ma-aksidente ma, ma so yun po yung mga reason ngayon uh, uh tingnan ko lang po dito Ah uh, tapos po isa pa mong reason Ah uh, may content po kami minsan ah uh, hinihintay pa po namin si Kojak so nadidelay kami Minsan naman po nakakalimutan niya na may content kami, planado na lahat. So sabi ko nga po, ito seryoso po kami sa bagay na to kasi may mga taong naghihintay po sa amin para sumaya. So hindi po namin po pwedeng uh, huminto kami para sa iba. Pangarap po namin to at pagpapatuloy po namin to kahit na ano po mayari. So yung po yung mga small reason uh, patungkol po kay Go Jack. Pero again, sa isang tao na sinasabi ko sa dati namin nakasama, hindi na po ako magsasalita doon. So, ayun po, hanggang dito na lang po. At uh, marami uh, marami pa po, pero hanggang dito na lang po. Kahit kay Kojak at saka sa isa, marami pa po, pero hanggang dito na lang po at least nalaman nyo po yung mga uh, <laughs> yung mga reasons. So, again, kami pong pamilya binigay po namin uh, lahat at hindi po kami nagkulang sa lahat. Uh, pero kung ang tingin nila eh nagkulang pa kami, Uh, kami na po ang humihingi ng kapatawaran dahil di namin na meet yung expectation nila sa pag-aaruga sa kanila and uh, gusto ko lang po sabihin na magmahalan lang po tayo parate mag-aral, tayo nang mabuti at ang pag-aaral at diploma, yan po ang panghabang buhay na kayamanan at kay Kojak Kojak, focus ka lang parate sa pag-aaral andito lang ka po mga kuya mo, mahal na mahal ka namin at least nalaman mo yung side namin to mahal na mahal ka namin. sabi ko nga sa'yo like, kang may bahay dito wala tayong kahit na anong ano basta ang gusto lang namin makatapos hindi kami po pwedeng uh, maging humps mo kumbaga sa motor para huminto ka gusto ko patuloy kang mag-aral at lagi kami nakasuporta dito again mga ma'am and sir maraming maraming salamat po sa sa inyo at maraming maraming salamat din po sa mga sumusuporta sa amin gusto ko lang po sabihin sa inyo to dahil deserve niyo rin po to malaman. At uh, gusto ko rin po sabihin sa inyo na lagi po tayo magkalat ng pagmamahalan dahil hindi po sa lahat ng pagkakataon na nakikita natin ay negative. Ginagawa lang po natin yung isang bagay para maitama natin yung bagay na nakikita nating mali. So yun lang po. Maraming maraming salamat po. Grabe na may mga viewers. <laughs> maraming maraming salamat po. At mahal na mahal po namin kayo. Thanks so much po. I love you so much. Alright. At ayun nga ho, guys, ha. So, tama talaga yan si Sir Gaben. Kasi, yung mga tao dyan, maski sa mga kapatid niya noon, uh, talagang ginagabayan nga niya ho yan talaga na mag-aral kayong mabuti. Ngayon, tama naman siya kung uh, ang pagbavlog namin dito ay uh, makakahad lang sa pag-aaral ni Kojak, no? So, hindi naman magandang, uh, ano yun, kung makaka magiging balakit pa ang pagbavlog ni Kojak doon sa Kapinpin Brothers. Kaya, mas maigi na rin yung... Uh, doon muna siya sa kanyang tahanan. Ayan. Kasi nga ang uh, rules talaga ni Sergey Gavin sa kanila, sa mga kasamahan niya, lalo pa sa mga nag-aaral ng mga kasamahan niya, focus on your studies. Ngayon, pag may free time, eh, doon kayo sasama sa amin sa vlog. Eh, usually, alam naman natin na may mga pagkakataon ho na bumabiyahe itong uh, Kapinpin Brothers, guys, kasama ang kanyang team. At, syempre, kasama si Mami Beth, no? Tsaka yung lahat, lahat ng uh, mga tao dyan sa kap pin-pin. Ayan. So, kumaapakan ho yung mga days na magiging absent itong si Kojak. Di naman magandang bagay ho yun. Ha? Na para magiging priority pa ang uh, pag-vlog kaysa doon sa pag-aaral. Kaya ayaw yung mangyari ni uh, Sir Gaben. Kaya So, uh, dapat nga siguro yung tao ayaw niya magsalita. Kasi, kung mapapanood nyo, kung, kung iintindihin nyo ninyo ang sinasabi ko nung nakaraang vlog ko, kung ayaw mang sabihin ni Sir Gaben, karapatan niya ho yan kasi privacy nila yan. Oo, dinadagdagan na lang natin ng mga konting joke para hindi maging heavy yung dating ng uh, ating vlog. Kasi ganun talaga ako mag-vlog, guys, no? May kasamang comedy. na misinterpret na ibang tao yung mga sinasabi natin, kaya nakakapagsabi ho sila na hindi magagandang salita dyan sa comment section. Ayan, no? Kaya ang ginawa ko tinurn off ko ang comment section. Kasi hindi na maganda yung mga nababasa kong komento. Na para bang uh, may mana, may nasabi ka hindi maganda whereas na uh, kino-convey mo lang kung ano ba talaga ang reason bakit nawala ito si Kojak. Ayan, yung may mga tao kasi sa paligid na uh, medyo sabi nga ni Sir, kay Sir Gavin mismo nang, nang galing yan ha, sa mga tao na medyo hindi malawak ang pag-iisip. Ayan, kaya nakakapag-imbento ng kwento. Ako, wala akong inebento ng kwento, guys, to be honest, ha? Balikan ninyo ang vlog ko, wala akong inimbento, hindi ako nagsabi na, Uy, kaya umalis si Kojak doon, siguro kasi ganito ginawa niya kay Elma, siguro ganito ginawa niya sa, siguro ganito ganun. May nakita ho ba kayo dyan sa video ko dati? Wala. O, oh, ha? Nagtatanong lang ho ang Carlo Medes TV kung bakit wala. Biglang nawala itong si Kojak. Ayan. So, yun lang ho ang pinupunto ng Carlo Medes TV dito, ha? yun ho ang style natin sa pagbavlog at yun talaga ang katotohanan dyan sa pagbavlog ng Carlo Mendez TV ayan guys ha ah. so ngayon itong kay Factor naman guys eh mabigat sa tingin ko napakabigat na itong nagawa ni Factor doon sa Kapinpin family nararamdaman ko naman ni eh, kasi kung kay Kojak kaya ni Sergey Gaby na i-convey sa mga supporters niya sa mga manunood itong kay Factor eh talagang hindi niya masabi So uh, sa analysis ko lang ah uh, talagang mabigat ang nangyari dito kay Factor at sa Kapinpin family ayan ho. Ko ano man yon eh sabi ko nga sa inyo palagi live it to them privacy nila yon. So kung sasabihin nila sa publiko then fine. Kung wala, kung ayaw nilang sabihin, nga nga. Yun nga ho sila sabi ko nga nga. As in wala tayong mapapala. Kasi kung ayaw magsalita ng tao karapatan ho nila yon. Ayan. Yan lang ho, ah. So, hanggang dito na lang ang ah, vlog natin ngayong araw na ito. Carlo Medes TV signing off. Keep safe, everyone, and have a blessed day to all of you guys. Bye-bye.